Maraming nagtatanong, ah, hindi naman siguro, ayokong sabihin na namimilosopo sila. Pero usually pag ganyan, tinatanong nila, lalo na yung sobrang bigat yung mga pinagdadaanan, bakit?
Mm-hmm.
Bakit mo to ina-allow? Bakit ina-allow ng Diyos to? By Diyos ba talaga? Kasi bakit ina-allow niya na, ah, for example, nine years old, makikita mo sa news, nine years old na bata, nare-rape ng tito, yung mga ganon, bakit mo ina-allow?
Mm-hmm. Yeah. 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 Actually, totoo yan.
So parang, parang nako-question din yung belief mo o yung faith mo sa kanya, di ba?
Yeah.
How do you navigate? Anong gagawin mo para talagang matatag ka pa rin yung faith mo sa kanya?
Okay. First things first, dito po tayo, mamaya i-share ko rin to dun sa ways natin, paano mag-grow yung faith natin.
Mm. Mm.
Pero bigyan ko na sila ng a glimpse. Napaka-importante po na babalik po tayo o pupunta tayo sa salita ng Diyos. Ito po yung pundasyon eh, yung Word of God. So pag hindi po natin alam yung salita ng Diyos, mahihirapan po natin arukin yung Tagalog. O medyo malalim na yung Tagalog na yon.
Medyo malalim, no?
Arukin kung bakit po ba nangyayari itong mga bagay na to. Because number one, God is sovereign, the Bible says. Sovereign po siya. Alam niya, hindi po siya hindi alam ng Diyos yan. May mga bagay na inaalaw siya at inalaw niya for a specific reason. And a lot of times, we don't know why.
Mm.
Bakit ba? It doesn't make sense. Bakit ako dumada? Bakit yung nine-year-old na yun dumaan sa ganito? Inalaw ni, ni God. Pero sa Bible, sabi doon, from beginning until end, si Lord, alam niya na yan lahat eh.
Mm.
So in short, dito po papasok na tayo, kailangan po nating alamin dun sa scripture. Kasi yun po yung script ng buhay po natin. Para sa mga artista, di ba? Pag walang script, ang gulo. Di nila na maiintindihan kung ano yung takbo ng eksena.
Mm.
Pero dahil may script, so nagkakaroon ng order, nauunawaan nila, ah, ito pala yung plano ni Direk. So ganun din po sa Bible.
Mm.
So pag nagbasa po tayo ng scripture, magkakaroon tayo ng kaliwanagan. Ah, okay, kaya pala. Kaya a lot of times, pag nagkaroon ka ng malalim na relationship kay Jesus, yung pinagdaanan mo na yon, pag napagtagumpayan mo, sasabihin mo pa, alam mo, praise God, buti na lang nangyari, pinadaan ako ni God.
Buti nangyari, parang ganon.
Kasi kung hindi, wala ako dito ngayon.
Kumbaga parang pakiramdam mo, blessing in disguise.
Yes.
Parang ganon.
Totoo.